Bukod sa mga estudyante, tila may iba pa raw pumapasok sa mga silid na isang paaralan sa Binangonan, Rizal. Dati kasing sementeryo ang eskwelahan kaya kabi-kabila umano ang kababalaghang nangyayari roon. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
Kwento-kwento lang sa ibang paaralan, pero ang eskwelahang ito sa Binangonan, Rizal, totoong dating libingan.
Dito ay punong-puno ito ng mga patay, patong-patong ang mga nicho.
Ngayon, wala nang bakas ng pagiging dating sementeryo ang kinatitirikan ng Rizal National Science High School, pero ang ilang kaluluwa, nararamdaman pa umano.
Since first year, may mga ganun na experiences. Second year, parang nasanay na rin po kami, na-immune na kami.
Sa speech lab ng paaralan, tila hindi lang mga tao ang naghahasa ng kakayanan sa pagsasalita.
Biglang may nag-play pong audio device. Tapos habang nagpe-play, sa kalagitnaan po nun, tumigil. Tapos may nagsalitang parang tulong. Tapos bilang sumigaw. Tapos bilang nag, ano, nag-stop po yung audio device.
Mayroon din daw nagpapakitang imahe at aninong bigla-bigla ring naglalaho.
Bigla na lang siyang nawawala. Palagi siyang papuntang gano'n sa cover court.
Sa pag-ikot namin sa paaralan kasama ng ilang paranormal investigator, natunto namin ang puno na ito na posible raw tirahan ng mga elemental o yung mga espiritong tagapagbantay ng kalikasan. At ilang saglit pa,
So dito ko nakita yung bata na tumawid. So maybe, whoever it is is trying to tell us kung nasan siya.
nakunan din ng aming kamera ang ilang tinatawag na orbs na posible raw porma ng mga espiritu.
Pinaniniwalaan din na ito is form of ghost. Yung orb na yan. Meron naman tayo naki, uh, nakuhanan na orb na tinatawag, which is theoretically nga na pinaniniwalaan na yung orb na yon uh, is ghost na tinatawag.
Iba naman ang nagparamdam sa eskwelahan sa Maynila ni Ryan, hindi niya tunay na pangalan. Ang madalas daw na nagpapakita sa kanya, isang lalaking nakaitim.
Tapos pagtingin ko po, kahit saan ko po siya tignan, sabi ko, saan nagpunta yun, nawala. Tapos doon ko po naramdaman yung parang tumaas sa balahibo ko, na ang laki-laki ng ulo ko, na hindi ko alam parang malaki, na parang namamanhid po.
Madalas din daw silang makarinig ng yabag o langitngit ng pintuan kahit wala namang tao sa paligid. Gayunman, hindi raw lahat ng nararamdaman ay kababalaghan, kaya matuto raw tayong magsuri bago tayo magpadala sa malikot nating isipan.
Yung konting bagay lang, iniisip mo, sinesensationalize mo. If you're not being bothered, hayaan mo lang kasi hindi kayo naman nila ano eh.
May third eye. May na-feel
Cedric Castillo, G M A News.
since nandito po siya.